Inimbitahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang publiko na magsimba at magtungo sa Palace Grounds na muling binuksan sa publiko ngayong taon. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Merry Christmas po sa inyong lahat.
Ito ang maagang pagbati sa ating mga kababayan ngayong Pasko ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Inanyayahan din ng Pangulo ang publiko na pumasyal sa Palasyo ng Malacanang. Open house o bukas sa lahat ngayon ang Malacanang para sa simbang gabi at iba pang kasiyahan. Ang simbang gabi ay mula noong madaling araw ng December 16 hanggang sa December 24 sa Mabini Grounds.
Open house po kami ngayon. Habang may simbang gabi, open house po ang palasyo. Puntahan po niyo kami, bumisita kayo. Kompleto ang mga pakain natin ng bibingka at saka siyempre yung specialty ko, puto bumbong.
Ayon kay Pangulong Marcos, tiyak na mag-e-enjoy ang mga bata, lalo't may complimentary servings ng puto bumbong at bibingka tuwing pagkatapos ng misa.
Lahat ng mga anak ninyo, mga bata, para magsaya naman sila habang nag-aantay ng simbang gabi. So sana magkita tayo rito sa palasyo para meron tayong Pasko sa palasyo.
Taon-taon ang Tara sa Palasyo na pinaniningning ng mga Christmas display at carnival themed rides. Libre ito mula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi. Samantala, kinumpirma ng Presidential Communications Office na sa Maynila lang magpapasko si Pangulong Marcos.
Tara na sa Palasyo!
Alan Francisco, para sa Bayan.